Sir, wala naman po kaming kasalanan, sir eh.
Sir, maawa na po kayo sa akin. Ang pamilya ko, sir. Ang mga anak ko, sir.
Dapat iniisip nyo na yan nung una pa lang, bago kayo gumawa ng krimen.
Magbabago na ho kami, sir. Hindi na kami uulit.
Sir, may sakit lang ho yung isang anak ko, sir. Kaya lang po ako napilitan magnakaw.
Alam niyo kung pakikinggan ko mang katwiran niyo, wala nang gagawin ng mga tao kundi ang magnakaw pag sila'y nagigipit. Ha?
Pakawalan niyo kami, sir. Hindi kami magsusumbong. Gagawin namin lahat ng gusto niyo.
Maawa na kayo, sir! Maawa na kayo, sir!
Malas niyo lang. Natapat kayo. Kailangan magpakitang gilas ako sa hepe ko. Pero sa kabilang banda, dapat nga magpasalamat kayo sa akin eh. Bakit? Kasi sa wakas, nagkaroon ng silbi ang mga buhay niyo. Anong oras na?
Alauna.
Masama sa akin nagpupuyat. Sarento!
Sir.
Bukas, bago pumasok si hepe, gusto ko nasa lamesa niya ng report. Taniman ng bakal at kumplituhin niyo ang ebidensya. Ayoko na may butas. Pag lumusot tong palabas natin, tinitiyak ko sa inyo, si hepe ang magsasabit sa inyo ng medalya.
Yes, sir.
Sige.
Pare, baka mahulog ka dyan. Kulang pa yung pera dinukot mo sa akin para pamburol mo. Kung kailangan mo ng pera, bibigyan na lang kita. Totoo? Bibigyan niyo ako ng pera? Oo! Akin yung bag ko! Ihagis mo!
Paano naman kami?
Ah, pare, kung gusto niyo ng away, mano-mano na lang tayo.
Mano-mano? Okay lang.
Sikyo! Sikyo! Secure pare! Tara, dali! Dali! Oh. Please!
Turing para man ang awa.
Tumigil ka! Ang asong gala! Para huwag makalaboy! Kinakadena! Ikaw!
Maawa ka naman sa kanya! Huwag mo siya tratuhin parang hayop!
Tumigil ka sabi! Pabayaan mo maturuan ng leksyon ng...
Palibhasa hindi mo siya anak! Kaya pademonyo ko ituring mo!
Ikaw!
Ikoy! Ikoy!
Inay?
Ikoy! Umalis ka na dito. At siguraduhin mo hindi ka na maibabalik pa dito.
Sumama na kayo sa akin, inay. Baka ko gawin si Turing.
Huwag mo akong alalahanin. Ang importante, ikaw. Ang buhay mo, ang kinabukasan mo.
Hoy! Sinasabi ko na nga ba eh! May binabalak kayong masama sa akin? Tabi dyan! Loko ka!
Tiwan mo ang anak ko! Tiwan mo siya!
Alis! Alis dyan!
Inay, mula pa sa pagkabata, lahat ng parusa ay tinanggap ko mula kay Turing. Parusa nag-iiwan ng latay sa aking katawan, na ang kirot ay umaabot sa aking laman, tumatago sa aking mga buto. Napakasakit, inay. May mga oras na parang hindi ko na matatagalan. Pero tiniis ko ang lahat. Hindi ako dumaing. Dahil ayoko malaman niya nasasaktan ako. Pero sa ginawa niyang ito, hindi ko siya maaaring patawarin. Gaganti kita, inay. Gaganti kita.